So, hello guys, kung bago ka pa lang, uh, like, subscribe, comment, share. At ilalagay natin to sa playlist, yung album. Yan, may sulat dyan, home, video at playlist. Papatuloy tayo sa ating uh, sa ating financial talks, uh, man, financial and money talks in life, twenty twenty-three to twenty ninety. So, pagkuha tayo ng mga bagong idea, bagong fresh, bagong mga pag-usapan. So, ganito po talaga guys, okay? So, sana napanood nyo yung video series dito, yung tignan nyo sa playlist. Ang pag-usapan natin ay pera at lahat-lahat sa buhay. Okay? Anything at saka everything. So, nakarang araw, nagpasyal-pasyal ako. Ngayon po ay September eleven, twenty twenty-three, birthday ko. Wala akong handa. Talagang totoo. Busy na buhay. So, syempre, ano lang eh, playlist. Yan, sulat yan sa taas. So, hindi mo na ako mag-birthday. Okay lang naman. For a year naman. Okay. At least, importante may pera tayo. Pag-investan. Oo. Sa sarili mo. Yun. Na kitaan, pag-iipon, yung invest, yung pag-iipon sa sarili mo. So, gano'n po talaga. Uh, mahirap din magkuha ng idea. Paano i-upload or paano isabi. Mahirap din magsabi. Marami na sa, lalo, lalo na sa online. On the spot. On the idea, walang script. So, at is importante is how you invest yourself. How, paan, ano ba yung mga activities natin na ginagawa or habit everyday. Mainit kasi ngayon eh. Init din yung hininga ko. Yun ang magdidikta sa future natin kung, kung mag-asawa ka ba hindi, magnegosyo ba, mag-aaral ba, mag, magdidikta talaga ang money. Money will, will tell us whether you allowed or not. Kung papayagan ka ba na mag-asawa o hindi, magnegosyo o hindi. Kung wala kang pera, wala talaga kang power. Wala tayong magagawa. Yun na, ang power is is kung ano, yung authorization sa tao, yung money will give you permission or authority na bibili ka ng gusto mo or maka ano ka maka uh, hingi o maka maka hiling ng ano request, mga kahilingan. Yun ang money eh. Will exchange you anything. Depende lang kung anong ipapalit mo. Mga bili-bili, mga cravings mo, nagugutom ka, pagkain, kanin, ulam, mga damit, mga bagong labas, fashion, cellphone, pasyal-pasyal. Yun naman talaga ang most common na napupuntahan ng pera. Nagsigarilyo, alak, minsan nagda-drugs, di ba? Bisyo pa nga. So, Marami ding ano, pero hindi nila na alam na akala nila doon lang ang tumatakbo ang buhay. Marami din ka, ka rin pag-ipunan, yung kamatayan, yung mga emergency, di ba? May marami talaga magnakaw. Kung wala kang pera, down ka rin. Kung mayroon kang pera, nanakawin ka rin ng mga ibang tao. May, minsan nga harap-harapan nga eh, mag-scam sa'yo. Marami eh. So many nga talagang mga ngayong panahon. Lalo na yung pandemic, mas marami sigurong kagipitan. Imagine mo, kung nag-pandemic, di ba, yung hindi naghahanda, di nag-lockdown, lockdown, kung wala kang naipon na pera o kahit GCash lang, mahirapan ka talaga. Mahirap yung lockdown na yun. Saan ka titira, paano ka kakain. Ang importante lang is nakapag-ipon ka kahit kunti. Diba? Nag-i-invest ka rin ng mga kunti-kunti. Nag-iipon ka sa sarili mo. Di mo masasabi, di mo ihuhulog lahat ng pera mo. Magplano ka talaga, mag-isip. Kailangan talagang talent dito eh. Araw-araw kasi na, kumakain ito araw-araw. Diyan kasi halos pumupunta yung pera. Kunti lang yung talagang maipon natin. Lalo na kung may anak ka. O, parang, kasi kung totoong lalaki nagmamahal sa'yo o babae, talagang mag-iintindi sa'yo. Kasi yung nagmamadali, marasi, may marami kasi yung ba, masamang balak or intensyon. Yung gano'n, pin-, pinipilit ka, di ba? Yung mga rape, yung mga, di ba? Yung mga namimilit, di ba? Gusto nila idaan sa shortcut. O, masamang ugali talaga yung magda-drugs, magbibisyo-bisyo. Medyo hindi talaga siya maganda. At sa kahirapan, gumagawa at may anak ka, makapagnakaw ka. Sabihin na nila, naghihirap ako. Pero pag nung sabihin mo na, oh, mag-ipon tayo, huwag tayo magbisyo, ang ginagawa lang, alak-alak, maggala-gala, maglaro-laro, mag-cellphone-cellphone lang, di ba? Magti-T V lang, magpasyal-pasyal lang with friends. Parang ginagawa lang nilang simple lang ang buhay. Pero eh, pumapasok pa sa relationship, alam mo na, red flags na yun. Malaking warning na yun. Ang tanungin mo, itong tao na to, pagkakatiwalaan ba ito? Yan, kinuha pa na hindi pa kasal. Yun, talagang pogi lang hinahabol. Si siyempre, maraming manloloko kung may magpaloko. Siyempre, nakita mo nang hindi siya naghahanda, di ba? Gusto lang, pilitin ka lang, galawin ka lang, then pagkatapos hindi ka ginagalang, hindi naghahanda. O, sarili lang yung pinopokus niya. Maraming ganong tao, lalaki, pero ako, hindi ko ginagawa yung ganun kasi alam kong mali. Hindi dapat yun gagawin. It should not do. Don't do it. Eh, nagda-drugs-drugs pa, di ba? Sekreto-sekreto lang magpakabait-baitan.
Eh, simba-simba, di pagkatapos Red Horse mamaya, hindi ako ganun. Talagang may prinsipyo ako. Ang ano talagang sabi ng Bible, yun talagang susundin. Yung gusto ni God Yahweh, di, hindi yung sarili lang kagustuhan, i-reason out mo lang na ganito, ganito, di ba? Marami tayong dahilan, di mauubos-ubos. Pero ang problema, hindi tayo gumagawa ng initiation, ano, init-, initial, you know, initiative. Ang sa atin lang, ano lang, simple lang, no, ano lang, para mag-asawa, no, abnormal talagang gagawin mo. Talagang hindi simple. Marami ka talagang task na gagawin, di ba? Ang trabaho ng babae, may magbantay ng bata, napakahirap din. Pasok ka na sa relationship, pero sinaside bet ko lang, ba't hindi ka tanga, alerto ka habang naglalaba, nagluluto ka ng pagkain, nagbabantay ni bata, habang naglalaba sila, nagwa-washing, nagluluto ng pagkain, nagbantay ng bata, nagpaplano, maraming isip yan, mahirap din ang trabaho ng babae. At kumukuha yun ng supplier at saka provider ng babae ang yung asawa niyang lalaki. Siyempre, kailangan na matured, malaking kita, nakapaghanda, kailangan na nag-a-assist sa babae. Mahirap din ang pagbabantay ng babae, yung bata. O magastos, mapera talaga yan. Huwag mo sabihin na mag-asawa ka, wala kang pera-pera, imposible. Tignan natin pangbili ng bigas. Oh, mahal na kaya, fifty kilo. So, kung ilang membro kayo isang pamilya, fifty, fifty-five kilo, ah, pesos na ang kilo. Siyempre, sabihin mo mga one eight, one, one sixty-five na siguro isang araw. Kainan nyo, ulam mo pa. O, two hundred ang galunggong, o three hundred ang sweldo, three hundred. So, doon lang pagkain lang. Siyempre, gaano karami times multiply kung gaano karaming tao, gagamitin natin siya ng math. O, bayad mo na tubig, kuryente, o kung yun ang kakainin mo, magtuyo-tuyo ka na lang. Corned beef, magsabaw-sabaw. Initiative na magtitipid, kahit konti lang ang maiipon. Gusto kasi na habang tumataas ang bilihin, hinahabol mo rin ang lahat ng bilihin. So, siyempre, depende sa klase na binibili mo, pagkain ba na processed food o hindi. Alam ko, dumadaan ako sa processed food, nagmamadali at saka hindi. Marami talagang nadidisgrasya sa nagmamadali. Hindi kasi iniisip. Bakit mas mataas yung utak kaysa puso? O, tanungin nyo bakit. Kasi mas reliable tong isip kaysa puso. Ito, mas maganda yung puso mo gabay sa isip, lalo na sa spiritual at Bible. Kasi ang iba eh, pride lang kasi ang hinahabol nila. Eh, ako, ganito, hindi ko pwede na maartihan, hindi ko gusto na magkahirap, hindi ko gusto makagutom, pero hindi nila gusto magdaanan ng paghihirap. Kahit pag-iwas na lang sa bisyo, napakahirap din sa kanila. Then pumapasok sila sa relationship, eh, siyempre nagbibisyo-bisyo pa, nagda-drugs pa. Parang, parang na yung masasabi na, ang yabang naman, no? Parang, May afford pa tayo na ano din ang bata mo, hindi mo, wala ka na, pagkatapos nun, wala ka ng panahon magdisiplina. Di madali kaya magdisiplina ng bata yun, excited na excited. Din ang pera, oo, okay naman maging masaya sa relationship, may crush, pero ang tanong ang bulsa at kaalaman mo. At saka yung ugali at faithful ng tao. Parang ano na to, halo ah, financial relationship to ah. Ganun talaga. May magkasama talagang pera at relationship. Hindi pwede na mag-relationship ka lang ngayon na wala kang pera. Pang-date pa lang, gagastos ka nga eh, di ba? Kahit sarili mo lang pagkakitaan mo, kailangan mo ring magsipag, di ba? Magbunot-banat sa ano talaga. Sacrifice talaga ang pera. Huwag mo sabihin na mag-ano lang. Wala lang akong gagawin. Excited, excited lang. Gawa lang ako sa ginagawa mo. Kung, kung gusto natin ng pagbabago, kailangan baguhin natin yung isip at gaw-, gagawin natin. O dahil dati, naubos na sa sugal ng pera ko, sa loto. Oo, inamin ko naman niya. Pero ngayon, nakapag-ipon-ipon ko, mas maging nas-, masaya na ako, natutuwa na ako, may nakikita ako. So, hindi ko papauto yung sarili ko na iubos yung lahat ng pera mo. Magtira ka rin, kung tataya ka, iipon ka rin sa sarili mo. Kung bibili ka ng pagkain, iipon ka rin. Kahit anong bibilihin mo, o kahit anong gusto mo, maitabi ka talaga, kahit konti. Kaysa wala talaga. Wala namang yumayaman sa lagi-laging bili ng bili, bili ng bili. Diba? At least bili ka ng mga kailangan na bagay na konti at importante at nagagamit. O, diba? At least kung may panahon ng investment o pag opportunity, yung tawag opportunity talaga is may nadudukot ka compare sa wala. Pero nakita ko rin yun ano, karaan yung sa baker namin kapitbahay. Dahil dalawang anak, baker siya. Pero wala siya na talagang naipon kasi magkasakit ang bata. Magastos talagang bata. Magkasakit yan, may pabinyag, or anong activities mo, ka-, kain nyo araw-araw, maubos talaga yan. Kahit sabihin mong limang libo o seven thousand per month, o may anak ka dalawa at asawa, kakain naman kayo. Nagsisipag na yun, nag, ano na yun, nagbebenta-benta online yung asawa niya, pero ang sasabi nila talaga about sa financial, kulang talaga. Wala silang maiipon. Nakukuha din, magkasakit ang bata, kung may bibilhin, magastos talaga yan. Wala ibig sabihin na relationship di nagagastos, lalo na sarili mo pa lang. Di ba? Mahirap yung magbantay kaya ng bata. Kailangan mo talagang sipagan. Hindi naman ako nag, nagda-down sa kanila. Balik, kinukuha ko lang ng example. Ganun talaga ang sitwasyon ngayon. Let's face the reality. Harapin natin ang katotohanan. Huwag tayo mag-deny-denial. Nakikita na mo naman, di ba? Tanungin mo. Yung iba, todo denial lang. Patay denial lang sa sinasabi nila. Parang, parang ini-ignore lang yung sitwasyon nila. Ah, okay lang, basta loving lang. Parang bahala na. Wala silang pakialam. Yung mga taong walang pakialam sa sarili, sarili nila, hindi naghahanda, mag-isip-isip ka na kung ikakasama, ikakasama mo. Diba? Hindi nga maayos yung sarili niya. O, siyempre, yun ang importante na mahalaga. Mag-investigador ka muna.
Diba? Sa kasama mo at lalo na mag-imbestiga ka rin sa sarili mo at saka sa pera mo. Baka saan-saan lang napupunta yung pera mo, wala kang naiimbak o naiipon. At mag-i-investigate ka talaga. Kasi kahit anong sipag natin dyan, kung wala tayong kaalaman, nawawala lang yung pera. Madali lang madaya, maraming scam, maraming cheater, sa asawa mo minsan. Kung hindi ka nag-iimbestiga, talagang lulukuhin ka lang. Wala kang libro, paano mo mabasa ang isang taong naluloko ba, ka na na ba o hindi. Mahirap kasi magbasa eh. Kasi ang minsan, wala tayong kaalaman. Yun ang problema. Okay? So, alam kong atat na atat na kayo. So, yung birthday, kakain ka lang, spaghetti, para na regular na Sabat din na pagkain din sa amin. Naluluto kami. So, ang ang pera talaga, kailangan talaga, hindi magtatagal ang relationship, di tatagal ang buhay na to kung walang pera. So, saan ba to nanggaling ang pera? Siyempre, sa pag pagtrabaho. Kahit magtrabaho ka, magtrabaho ka, magpuyat ka, mag-night shift, kung kahit hindi ka magtitira sa sarili mo, puro mas malaki pa ang gastos natin kaysa ating income, siyempre, madideficit tayo ng utang, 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 di ba? So, siyempre, habit yun. So, hindi talaga maganda mag-uutang, mag-uutang unless kung may mautangan ka at naipon ka sa sarili mo. Mahirap nang magpautang ng mga tao ngayon eh. Mahirap na magpautang ngayon. Lalo na may bisyo, may, hindi ka talaga makaipon. Lalo na may bata ka. So, kailangan mo siyang bigyan. Pero hindi ko naman sinasabing masama ang may bata. Masama lang ito kung hindi ka nagkakapaghanda at dire-dire-diretso mo lang, di ba? Magpaplano ka, di ba? Kahit ibon nga eh. Bago siya mag, mag bastos dyan, mag-skandal yung ibon, magre-ready siya ng bahay saan titira. Saan bang puno? Malakas ba ito? Mukhang yung mga, ito mga, ano, mga ganito, yung mga sako. Iniisa-isa yan sa ibon. Paano nabuo niya yung bahay niya? Walang nagtuturo sa kanya. Ibon lang yun, di ba? Gaano lang katalino, liit ng utak ng ibon. Lumilipad siya, bawat grano, di siya ang nagde-design, nag-i-engineer sa bahay niya, di ba? Ibon lang yun. Di pa yun nag-aaral. Tayo nga dapat, mga tao dapat, nag-iisip tayo. Hindi nga simpleng bisyo, di mo, di mo nga kaya mapigil eh. Paano ka mag-aasawa? Di, paano ka ba mag-ready kung trabaho lang, pagkakitaan mo lang sa trabaho ang inasahan mo, hindi ka nagpaplano. Kasi bisyo lang ang ano eh. Mas marami tayong bisyo, gala-gala, cellphone. Wala nga pala, wala nga eh, wala nga bisyo nag-iipon eh. Walang bisyo na nag-iipon, yung bisyo niya ay nag-iipon. Wala, bihira lang. Bisyo nila ngayon, marami. Babae, pagchichik, sexuality, mangluloko ng iba, maraming alak-alak, di ba? Magsashabu pa nga, di ba? Yung sit-sit pa, yung iba pa, mag, ano pa, mag-alak-alak, sigarilyo, di ba? Yun ang national, nationwide. Yun ang may mayaman dyan, mga big corporation lang.
At kung magkasakit ka, uh, good luck. Lalo na sa mga wrong food pang kinakain natin, magastos. Kasi hindi lang ibig sabihin, ang pera kasi maraming dimension, maraming aspect, aspect. Marami kang mga pag-iisipin sa, isipan sa pera. O sa example lang, oo, may, may, may pera ka nga, may pera ka nga, magtatrabaho ka nga, pero kung bibisyo-bisyo lang, wala kang pag-iipon, pagtitiis, pagdisiplina, yung pinagtrabahuhan natin, naupos lang sa pagkain yan. Kung wala tayong disiplina. Napakahirap magdisiplina ngayon. Dito tayo titest sa ating pagkatao. Yung mapera ka at may trabaho. At paano mo siya iipunin sa simple at natural na paraan. Kasi kung gusto tayong mahilig sa shortcut, ah, mawawala lang lahat yan. Kasi ang sabi ng Bible, yung nagmamadali, sa Proverbs ha, yung nagmamadali magkasala ka at yung madali din nakukuha, madali din nawawala. Diba? Ganun tayo dapat matalino. Hindi nga, kahit Bible verses nga, na allergic nga eh. Ganun naka-sensitibong tao ngayon. Diba? So, papatuloy tayo sa next part sa relationship naman. So, like, subscribe, comment, share. At hindi naman tayo iniinsulto dito. Idea to, coaching, anong dapat gagawin sa buhay. Kasi kahit anong sipag natin dyan, kung walang direction, walang nagtuturo, o walang gabay sa ginagawa natin araw-araw, mababaliwala lang. And opportunity will be lost. O, di ba? Wala talagang shortcut. Wala talagang bagay na, na pagka, eh, pagtanim mo, diretso bunga agad. It's deceiving. Hmm. Sige, tuloy na lang tayo sa next part. Have a peace. Sabi ba?